Dito tayo sa ilalim ng ano guys, oh. Ang daming ano dito guys, oh. Alimango dito guys, oh. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Yun guys, oh. Anong tawag nito guys? So may nakuha na siguro dito guys, oh. Kahit doon oh guys, oh. May kita nyo yung tubig diyan, may plastic. Ginawa nilang pang alis sa tubig. Doon nila pinalabas yung water. So may nahuli sila dito guys. Ang daming mga parang bundok-bundok. So ano yan guys? Bahay yan ng mga alimango guys. Yung parang ma, yung ganyan guys, oh. Yung mga ganyan guys ba? Diyan guys. May mga alimango dyan guys. Sa tubig. Yan guys, oh. May niyog pa. Dito tayo sa ilalim ng ano guys. Dito tayo sa ilalim guys. Ingat tayo guys, baka may mga ahas. Ito guys, oh. Dito tayo sa ilalim ng ano, yung mga puno. So doon guys, oh, may kawayan. Guys, oh. So <clears throat> may pumunta dito guys para manghuli. So may isda siguro o hindi ko alam kung isda o alimango. Ito na lang ang nadatnan ko guys. Yung doon guys, oh. Yung may plastic. Sarap ng hangin dito guys. Pero ingat tayo guys, baka may ahas. Tingnan nyo ang ihip ng hangin guys. Sobrang malamig. Ang lamig ng hangin. Pero ingat lang tayo guys. Kay baka mahulugan tayo ng ahas dito guys. So dati guys, yung bata pa ako, palagi kaming pum agay, agay. Palagi kaming pumupunta dito guys. Ganito guys. Manghuli kami ng isda, mga alimango. So yun guys, oh. So yun guys, oh. Kita niyo guys. Yung may tubig at saka yung plastic. May nahuli siguro sila dyan guys, oh. Pinagtakpan nila yung kabilang yun guys, oh. Pinagtakpan nila dito para hindi makapasok yung tubig. Then gumamit sila ng plastic para pang alis na tubig. So iwan ko, isda siguro o nahuli nila dito guys. So hindi ko alam guys. Ito na lang ang datnan ko guys. Yan guys. Hmm.
Sa ilalim tayo ng ano guys. Kagubatan. <laughs> Kagubatan ba tawag nito guys? Oh, ang daming malaki ang ano bahay ng anay guys. Oh. Ah, bahay ng anay yan guys. Hmm? Ang laki ng butas guys. Anong laman nito guys? Limango siguro guys. Pa guys oh. Ang laki ng mga butas guys. Wala naman akong makita. So yun lang po guys. So yun lang po guys. Kung yun lang po guys. Maraming salamat. God bless.